Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ganito na nga daw po kalakas ang isang Luka Doncic sa playoffs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may bumalik na nga daw po agad na player sa Los Angeles Lakers. Napatunayan na nga po mga katrops ng Dallas Mavericks at Los Angeles Clippers na ang kanilang serie nga na po sa first round ang siyang pinakamainit na bakbakan sa playoffs. Gayong pareho nga pong ayaw nilang magpatalo sa isa't isa kahit may iniindang injury ang kani-kanilang mga mahalagang players. At isa nga po sa may tinatamo ngayong injury ay ang superstar ng Dallas Mavericks na si Luka Doncic sa kanyang tuhod na kanyang natamo sa kanilang nagdaang Game 3 ay pinipilit para naman nga po niya na maglaro sa kanilang serye. Kahit man nga po hindi maganda ang kalagayan ng kanyang tuhod ay naglalaro pa rin nga po siya sa kanilang game. Sadyang mas kontrolado na nga po ang kanyang mga ginagawang galaw sa loob ng court upang hindi na lumala pa ang kanyang injury. Bukod rin nga po dyan ay may iniindang karamdaman rin naman nga po ito na nakakaapekto talaga sa kanyang mga galaw sa loob ng court. Pero sa kabila nga po ng mga iyan ay nagawa pa rin nga po niyang buhatin ng Dallas Mavericks sa pagkapanalo nga po nila sa kanilang Game 5 kahapon sa muntikang pagtatala niya dito ng triple-double. Kaya mukhang wala nga po talagang makakapigil kay Luka Doncic kapag desidido nga po ito na maglaro at maipanalo sa playoffs ang Dallas Mavericks. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may bumalik na nga po agad na player sa Los Angeles Lakers. Hindi na nga po mga katrops naghintay pa mga players ng Lakers ng ilang araw para gawin ang kanilang exit interview ngayong season, since matapos lamang nga po silang matalo sa kanilang Game 5 noong nakarang araw laban sa Denver Nuggets, ay ginawa na nga po nila ito upang sa ganon ay makapagbakasyon na nga po agad ang kanilang mga manlalaro. At dito nga po mga katrops ay sinabi ng ilang mga players ng Lakers na bagamat man nga po nakakadismaya ang maaga nilang pagkakalaglag sa playoffs ay na-enjoy naman nga po nila ang paglalaro dito. At isa nga po sa mga nagsabi niyan ay si Spencer Dinwiddie na inamin sa harap ng media na kung bibigyan nga daw po siya ng pagkakataon ay mas gusto nga po niyang bumalik pa rin sa lineup ng Lakers sa darating na offseason. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, isa nga po si Dinwiddie sa mga manlalaro ng Lakers na nagtapos na ang kontrata matapos silang malaglag sa playoffs. Kaya sigurado na nga po na magiging isa na siyang ganap na unrestricted free agent kung saan pwede na nga po siyang pumili ng bagong team na kanyang sasalihan. Pero kung siya nga po mga katrops ang tatanungin, mas gusto pa rin nga po ni Spencer Dinwiddie na pumirma ng bagong kontrata sa Lakers at maglaro muli sa kanilang team sa susunod na season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.